Sariwa pa sa alaala ni Nanay Zenaida ang sinapit ng kanyang pamilya nang masawi sa sakit na asma ang kanyang ina. Maliban sa bigat na kanilang dinadamdam sa biglang pagkawala ng kanilang ina, pasan pa nila ang bigat sa gastusin sa pagpapalibing.
Mahirap talaga, lalo yung mga walang hanap buhay, 'di ba?
Mm.
Kaya kaya nga sila pumupunta dito sa barangay para makahingi ng tulong, para hindi sila mahirapang kuwan.
Mm. Mm.
Yung mother ko noon, mga dalaga pa kami, mga bata pa kami, wala pa kaming kakayanan na maghanap buhay.
Mm. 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 Paano po yung hmm, mahirap po mami 'pag gano'n.
Kaya humingi kami rin dito sa barangay. Mahirap talaga, lalo pag hindi mo alam yung first time na mamatayan ka tapos hindi mo alam ang nangyayari, hindi mo alam kung anong gawin mo, gano'n.
Mm. Isa lamang si Zenaida sa libo-libong pamilyang nakakaranas ng problemang pinansyal kapag namatayan ng mahal sa buhay. Kaya naman ang ilang walang kakayahang makabili ng lupang paglilibingan ng kanilang mahal sa buhay, pinipili na lang nila ang cremation. Para maibsan na ang dagdag gastusin ng ilang mahihirap na pamilya, ang isang crematorium sa Baguio City, sagot na ang kabaong para sa kanilang mahal sa buhay na nasawi.
Ma'am, yung Beyond the Sunset po, nagbibigay sila ng libreng kabaong sa mga indigent, lalo na sa mga nangangailangan. Dito po sa Beyond the Sunset, nagbibigay kami since may mga clients kami po kasi dito sa Beyond the Sunset more on cremation. So may mga naiiwan na kabaong, so yun ang binibigay namin. Dahil nga sa kahirapan ng buhay, nais po namin tumulong sa mga taong nangangailangan, lalo yung mga nangangailangan ng tulong natin na hindi afford ang kabaong.
Ang libreng kabaong para sa mga indigent ay sinimulan pa taong two thousand four. Bagamat napalitan na ang nagmamay-ari ng crematory na ito, patuloy pa rin ang pagbibigay nila ng tulong hindi lamang sa mga residente ng lungsod, pati na rin sa ibang probinsya.
Ang mga family din po kasi iniiwan nila yung after cremation, iniiwan nila yung kabaong. Mm-hmm. So nag-stay dyan. So yun po ang tinutulong namin sa mga taong humihingi sa amin po. Lahat po tayo is uh, hindi natin ang alam, hindi natin alam ang life. So importante po ang pagbibigay o pagtutulong namin ng kabaong since uh, maram- ito po talaga ang nakikita namin na may nakailangan ng mga tao.
Para mas mapadali rin ang pagkuha ng libreng kabaong para sa mga yumaong mahal sa buhay, magsumite lang ng Certificate of Indigent sa kanilang opisina. Angel Arquero, R N G News.